Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala ang episode na ito, ano po? Update ko po kayo sa ating okra. Oh, ah, ah, talaga namang ibig ko sabihin ay nagpapatala na ng bulaklak. Oh. Ari na ho yung ating okra. Abay, nasibol na oh. Yan. Ari po isang diretsong iyan, yan ay okra. Oh. Ito na po ang ating okra. Ay nagbubunga na rin, na rin nga po. Oh. Ito pala yung malapit na rin nating maano, matabsan. Oh. Yan oh. Nahingi na rin ng tabas. Oh, maganda po naman ang naging resulta. May dami nito manlilipad. Ano kaya yan? Oh, kapal. Sikto kaya ito. Ang dami ah. Ay, meron na. Oh, ilang days pa po. Makaka-okra na tayo. Mm. Atin po medyo babawasan. Tapos ay tatabsan din po naman. Kasi sa ibang ano pa po tayo ay. Yan, ganito po. Pag naparaming gawa. Mm. Hindi po naman po ay totally napabayaan. Oh. Yeah, ay saktong-sakto ito. Mm. Yan, ang likas po ng ano, ng pagka-okra at gawa ng medyo may ulan na kaunti. Oh. Ganda ah. Bawas lang po. Mm. Titingnan po natin kung may bunga na nga. Oh. Ay, meron na. Oh, malapit na rin po. Mm. Pwede rin naman po palang pas, medyo paspasin na rin natin ng kaunti ng panabas. Ano? Abot pa naman. May bunga na rin po. Mm. Atin ang isasalit na rin. Pagka po nasa bukid, ay nasa sa atin na rin po. Kung gusto natin, pagka maraming gawa. Oh. Mm.
Taba. Mm. Hmm, nadali pa ata. Naapiyot. Ayan. Kasi medyo hahapyawin na po ng palabas. Mm. Para po makahinga ba ng kaunti. Mm. Hindi ko na po tanda kung ilan ang ating tanim na halaman. Yung bilang, count ng ano. May ampalaya, labanos. Yung mga panggamit po natin sa hapag. Ayan ang kisig. Yan ang ganda po. Oh. Yan oh. Ah, talaga nga naman palang iba. Pugi-pugi. Oh. Titingin po sana ako ng oh, oh, meron na nga yun, oh. Ng okra, oh. Pala nagbubunga na rin nga. Yan, oh.
Ating lilinisan na po. At yung bukas nating ano, ay di may iba pa tayo magagawa. Ano po malapit na rin magbunga oh. Pag nagbunga naman yan ay halos tuwing makalwa yan. Hmm. Ayos na. Ito na po yung ating okra oh. Ating po nilinisan na. Yeah. Ah, pugi-pugi nga naman ang kaunti oh. Yan. Tapos may bunga oh. Yan na ho. Lalaki po ng dahon pati oh. Yun na po. Tayo nga po pala may aanuin pa. May maghuhugas pa ng kamote. Tara po, sama-sama po tayo. May green iyon. Ano po yung ating kamote? Ating pong huhugasan. Nakuha po sa pinaglinisan. Nung ito po naman talagang tanim din. Ay try natin ibenta. Ibibenta pa rin po natin. Tanim po naman ito. Kumbaga di wala pang kasamahan. Hindi ko po pati alam kung anong oras na. Hapon na po bago tayo umuwi. Katalaman, hindi ka ano nagtititingin sa relo po ay. Basta pag dumilim na tayo pa uwi na. Bakit naalala ko ari ah. Ang gaganda pa man din ari oh. Lalaki. Dito ka muna.
Magaganda, oh, lalaki ho ay. Bibenta ho natin eh. Naalala ko. Yan, yan, sayang. Ang gaganda. Yan, yan, ang gaganda po. Marami din po nakuha, oh. Ari po ay yung good, oh. Nakailan siya? Walo. Yan, nakawalo po aring malalaki. Tapos, ari. Aba, ating sisinupin po. Walo plus apat. Walo at apat, labindalawang kilo. Di isang mahigit nga po isang bandel. Mm. Dose. Ito po yung ating i-deliver pa. Oh. Tayo naman po diretso na pa uwi. Palubat na pa man din ho tayo. Kaya pauwi na po tayo. Time check. six eleven. Labas na po pati ang buwan yan. Oh. Buwan na po yan. Ari po, didiretso na natin doon sa tindahan ng ano. Yung kukuha niyan. dose kilo. Ba, maigrin po. Bukas na po ulit tayo sa bukid. Oh, tara po.
Bayan na po tayo, malulubat na pa man din. Sana umabot. Nara po ba sa Ate Lulit? Kamote. Ay, ari kay Ate Lulit mamaya pag di ko na yung maliliit.
Ah, panlabon.
Ay, mamaya tatanong ko lang kay Ate Lulit.
Saan? Bigyan mo sa amin yung Bigyan mo naman kami panlabon. Ialok mo sa amin yung maliit.
Oo, mamaya. Itatanong ko lang sa kanya, baka biglang kuhain na eh.
Magkano, magkano?
Ay, itatanong ko muna kay Ate Lulit. Hindi naman.
Yung maliit pag ayaw minsan.
Oo, oo. <laughs> Ate Lulit, oh.
Ay, katamtaman lang pala.
Hindi, ari yung pang ano.
Malalaki pala, oh.
Ay, ari iba. Kung kukuhain mo rin.